Ayan po, si Nea at si Ninita, magluluto daw sila ng kanilang breakfast. Naabutan, nag-breakfast na pala sila. Ano? Maliligo na kayo at magmo-module na. Ayan, magsasagot na kayo, ha? Net, si Net ay magmo-module din. And then, magbabasa po kami nito ng oral. Ha? Kaharap ako. Mamaya, magi-game tayo para hindi kayo maboring. Ano? Kamusta ang inyong pagsasagot sa modules?
Okay lang.
Okay lang. Okay ra, puro okay ra, ha? Puro okay ra kayo. Mag-aral na mabuti, ha? Hoy. Tres Marias, pagbalik nyo, mayroon kayong mga quizzes. Mag-aral, mag-review. Hindi porket nandito lang sa bahay, ha? O, yung mga tasks at saka assignments, ipapasa nyo sa teacher on Monday. Next week. Kasi next week, may face-to-face kayo from Monday to Tuesday. Si Ninita is next week din, papasok na. Okay. Sige na, magliguan na kayo. Ayan, hi Net. Basa po muna kami ni Net bago siya magsagot ng kanyang module. Sa umaga po, nagbabasa kami after nilang kumain. Then, mamaya, kayo ay magsasagot, di ba? O, magsasagot sila ng module. Ayan. So, yung English po na tinuturo natin kay Ninita is basic pa lang talaga. Nakakatuwa naman po at unti-unti, nakakabasa na siya kahit papaano sa English. Ayan, kahit yung mga CVC ay short sentence, nababasa niya. So, yung basta yung basic lang po talaga. Ayan. Tinatabi ko po siya dito kahit po ako ay may trabaho. Basta ang importante, siya po ay makabasa na. At habang ako'y nagsusulat, pababasahin natin. Net, o, tingnan daw, Net, para marinig din nila kung nakakabasa ka na nga. Sige nga.
They has a red jet.
Oh, what's the color of a jet? Ano ang color ng jet?
Red. Tom is a dog. The dog is big.
Tom is a big dog.
Okay. Net. Ayusin mo, mainit. Mainit kasi talaga po ngayon. Grabe. <clears throat> Basa, ha? Malakas, Net, ha? Gusto ko kasi tinututukan po natin si Ninita sa English kasi mabagal pa po. Ay, kita.
An old map. A
Man.
A man, the sad man. The sad man has a sad face.
Sun.
Rat a rat.
Next.
Max has a map. Has a fan. A man has a hat.
Ayan. Ganyan po kami araw-araw ni Ninita habang asynchronous.
Man has a no.
Siguro bago naman po magbakasyon, mabilis-bilis na. Nahihirapan ka ba? Dito. O, intindihin lang ha, tandaan lang. Ano pa lang yung pinababasa sa iyo, pang kinder. O, ha? Oy, sana sa makinig lang ha, makinig ha. Okay lang yun, at least unti-unti nakakabasa ka ha. Hindi ka naman mamadaliin eh. Basta, intindihin lang itinuturo, tatandaan, at palaging magpa-practice. Ninita, Oh, yan, intindihin.
Opo.
O sige, baba ka na para doon sa assignment mo muna, gawin mo muna, ha? Ayun, seryoso po sila dito sa lamesa. <laughs> At may bantay pa sila. Ayun, oh, si Tito Herns, nakamonitor din. <laughs> Hi, girls!
Hello po, kamusta na po kayo?
Hi, Mylene.
Hello.
Oh, busy. Busy ang mga babaita. Ayan, kasi po sila ay asynchronous pa rin. So, next week ang inyong pasok. Ano? Oh, tinatapos yung kanilang mga assignment. O, yan, oh, si Ninita. Ano na, Nita, sinusulat? Nit, nit. Subject, science. So, tapusin, ha? Kasi po kami ni Ninita kanina ay nagbasa. So, ngayon, after lunch, gawa siya ng assignment, na? Oh, tinututukan po natin ngayon si Ninita, lalo na sa English niya. Ayan.
Busy, busy. Ayan, nakapamasyal naman sila eh. Oh, nagmimerienda na para si Sinea. Gutom na ba? Gutom? Ah, wala pa kasi si tatay niyo eh, lumabas. Ah. Biling ka bang merienda? Biling ka merienda kay tatay?
Ayaw na.
Ha? <laughs> Saan ba siya pupunta? Ayan, may mga tinapay naman dyan. May biscuits. O, yan muna. Pare-pareho tayong busy. Ako, busy din ako. Yan. Oh, ito. Ayan po ang mga dalaginding. Busy-busy po sila. Ako rin din po busy. Kaya nakamonitor tayo sa mga bata. Ayan, tulad nila. Hindi mga kausap. O, gusto nyo bang mag-game para maputol yung ano nyo? Pahinga muna, pahinga. O, dali. Ah. Pabilisan to, ha. O, sige. May bibigay ako sa inyo, oh, tatlong candy, tigi-tigisa kayo. Yan. Ilalagay nyo sa... O, sa akin, baka lumaglag agad eh. Kasi, katulad ako ni Pugong Biyahero, eh, Pangulo. Pag ganun nyo lang, oh. <laughs> O, sige. Ang mananalo dito ay may Jollibee.
Ano, order no?
No, order.
Tatay, ikaw.
So, oo, i-order ko. Basta may Jollibee kayo. Oo.
Basta manalo kami tatlo. Basta may manalo isa.
Oo. Oo, basta daw may manalong isa.
Sige na.
O, sige ha. O, basta.
<laughs> Dito sa may noo.
Oh, sa noo. Ninita, stop ka muna. Dali, game. Oh, dali. Mamaya may halo-halo, Jollibee. Oh, sige na, dali na. Basta game lang to, oh.
Dito na.
Tara, andun tayo.
Pabi, hindi. Dito. Dito na lang. Upo, upo dyan. Ay, niya, dito.
Hanggang ano, hanggang makain dito.
Ah, hanggang ma-shoot sa bibig.
Para magsamata, oh.
Oh, hindi na. Oh, ayan ha. Doon lang sa itaas ng ilong. Oh, Ninita, ikaw. Game. Oh. Dali, para pantanggal ng antok. One, two. Oy, Mylene, ulit, ulit.
Sakit na mata ko.
Hindi. Hindi, dito lang sa may, yan, yan. Oh, Ninita, nakatingala. Oh, galaw ang mukha. Galaw, galaw. Oh, galaw, galaw, <laughs> pampabata. Para hindi antok yung paggawa. Wow.
Aray, sakit na leeg ko.
Oh, huwag masyadong tumingala. Oh, nganga, nganga. Pag nahulog, ulit. <laughs> Sige, Ninita, galaw ang mukha. Ngaw, ngaw. Oh, nge, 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 nge. <laughs> Nge, nge. Sige, ngwe, ngwe, ngwe. Yan. Oh, nganga. Sino na <laughs> Nga nga. Pag nahulog,
Sakit sa mata, ayoko na!
Hindi, gawan mo ng paraan. Oh, bakit si Ninita hindi nagalaw? Uy, Ninita, igalaw mo. Para mapunta sa bibig. <laughs> Ninita, walang hahawak.
Ayoko na! <laughs> Hindi nahulog.
Ay, hindi. Ulit.
Hindi nahulog.
Ayun, nakuha pala ni Sinea. Hindi ko na ulit.
1, 2, 3, go. Hindi naman natanggal sa uli ano ko eh.
Meow. Sige, sige.
1, 2, 3, go.
Ah!
Uy, Ninita, hindi na. Abay, kailangan gagalaw, Ninita. Ganun. Dali, oh.
1, 2, 3, go.
Oh, pang massage, pang ano ng muscle yan. Yan. Pantanggal ng antok, pampagising. Ah, dali, aba, Ninita.
Ba't sa'yo?
Hindi pwede nga ulit si Nea. Sige, wala kayong Jollibee.
Ah, nahulog!
<laughs> Ulit.
Nakakuha daw kanina eh.
Ninita, pwedeng ganun. Isusunod mo yung mukha mo. Oh. Yan. Sige, mag-isip.
Bu, sa mata na.
Oh, ayan na, ayan na. <laughs> Oh, si Nia. Oh, sige, Nia. Oh.
Ah!
Oh. Oh. Sige, Mai. Go, Mai. Ninita, nakapapretty eye si Ninita. Oh, oh.
Nanay.
Ninita. Meow, meow. Meow, meow. Five little monkey. <laughs> Happy. <laughs> Uy, ano pala dila yung isa. Eh, ano ba yun? May dila. Hindi nalabas yung dila. <laughs> Si Ninita, oh. May mama, oh. <laughs> Na mama si Ninita. Mylene, oh. Mylene. <laughs> Nako, ito naman, gayahin mo si Mylene, oh. Yun, malapit na. Malapit na. Oh, Ninita. Ninita, nakadikit na parang si Nora Aunor. May nunal.
Ah, nahulog!
Si Neo.
Sayang!
Ulit, ulit. <laughs> Oh. Oh.
Nadikit na!
<laughs> Dumikit. <laughs> Bakit dumikit? O, papuntahin nyo sa bibig.
Nanay, ako din dumikit na.
Oh. Bakit kami?
Nahulog.
Ganyan na-exercise sa amin. Oh, oh. Oh.
Ano hindi na nagalaw?
Dading.
Ang di nagalaw, <laughs> pagalawin nyo. Pagalawin nyo.
Dapat piso, nanay, piso.
Pag anong kaya?
Piso? <laughs> Awag, madumi yun. <laughs> Pupunta yun sa bibig, hindi piso.
Ganun, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Malapit na, Mylene.
Sa ilong!
Oo, bababa siya sa ilong eh. Oh, buti nga yun, hindi na lang. <laughs> Oh, ayan, oh. Sige.
Ayaw mo.
Oh, yung fresh candy, oh. Oh, malapit na kay Ninita, oh. Meow, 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 meow.
<laughs>
Oh, habang naggaganyan, kantahin ninyo yung Little Monkey, oh. Hindi nga, kantahin nyo. Five Little Monkey. Ha? Kantahin nyo. Sige, sige, go.
Five little
Monkey, <laughs> Humpty Dumpty. Oh, kanta, kanta.
Dumidikit lang sa mata.
Ay, ba't napunta na sa mata? Kanina, kanina nasa pisngi na, napunta na sa mata.
Ako na nakadikit lang eh.
Bakit napunta na sa mata? <laughs> Oh.
Hindi na gumagalaw yung akin.
Bakit napunta na sa mata?
Ano yung gumagalaw?
Dumidikit na eh.
Patingin kay Mylene. Ano nangyari kay Mylene? Nangiwi ang nguso. Ayun na, nasa nguso na. Iyon, <laughs> nahulog. Yung kay Mylene. Ayan, malapit na. Ilabas mo yung dila mo. Ayan. Hindi, ano. Ayan. Ayan. Malapit na. Mylene, malapit na. Ayan na.
Nanggigigil na ako.
Nahulog na.
Ayan na. Malapit na. Lambutin mo na dila.
Hala!
O, diba? Sabi ko sa inyo eh, walang nanalo eh.
Nanalo kami.
Walang nanalo eh, oh.
Nanalo ako.
Kinakain candy, oh. Walang nanalo. <laughs> May Jollibee. May Jollibee nga sila, oh. Oh. Oh, pero walang nanalo.
Walang Jollibee kami.
May Jollibee. <laughs> Jollibee.